Assalamualaikum. Ito po yung aking kabuuhan sa biyahe ko sa Bohol. Mula bahay hanggang hotel, ito po. Napakaganda. Double bed yung kinuha namin, harap ay dagat. At pagtapos, tumuloy na kami sa Alona Baywalk upang maghanap-hanap ng to na seafood. Magandang pagmasdan ang kanilang Baywalk, ngunit dito kami kumain sa Bee Farm na kung saan ay may flower salad.
Lahok ay gumamela. Sa atin kinakain ba ito?
Pero dito sa Bohol, ito ang specialty nila. Tapos nanood kami ng fireworks. Kinabukasan, umakyat kami sa Chocolate Hills. Saan pa nga ba? At dito ay mabubungaran natin ang napakahabang hagdan. Pero pagdating naman sa taas, alhamdulillahi rabbil alamin, talaga namang busog na busog ang ating mga mata at walang humpay na papasalamat sa ating matutunghayan na ang mga bundok nito light brown siya. At dumating kami doon ay umambon-ambon, pero binigyan kami ng pagkakataon upang makapag-video, makapicture taking sa taas na ito. Umulan ulit, pero nandyan pa rin ang beauty ng Chocolate Hills.
Sa gawi roon, natanaw ko ang Bohol at dito ay yung Slot Rush EV at ito ay umambon muli. Pero nandyan pa rin yung kagandahan ng mga bukid na ito. At may babae akong nakunan, oh, tuwang-tuwa siya. Masyala. Walang humpay na papasalamat. At yaan ay pababa na kami at kami ay tutungo na sa Tarsier. Nang makapasok kami sa loob, bawal daw ang flash. Ito na yun sila guys. So, may natutulog, may gising. At yun, tinuturo ko pang nahiya. At dinaanan din namin ang man-made forest. Napakaganda din. Nagtagpo yung mga dulo sa taas. Ayun oh, nakita nyo ba yun? Dinaanan din namin ang Bamboo Bridge. Pagkadating ko sa gitna, rumaragiit na. Kaya napaupo na ako sa takot. At ganun pa man, tuloy pa rin ang post. At kung kayo ay nanatili pa rin sa panood na ito, huwag kalimutan mag-comment, follow me for more. At dito na nga kami sa Libok Floating River. At ang serve nila dito ay buffet. Nakasakay kami sa bangka habang humihimig si ate. Natatanaw ko gawi roon, punong-puno sila mga foreigner. At napakaganda ng paligid.
Ito at ang boses ni ate. May pa-welcome din sila na tinikling.
Kinabukasan ay tumungo naman kami sa exotic animal kung saan iba't ibang ibon ang aking nakita, iba't ibang kulay at merong agila. At may paru-paro at magpapahuli pa ba ang okti nyo? Pa-picture-picture din kapag may time. Sulitin ang tour. At dumuloy na rin kami sa Boholwood. Ito ang beauty sa araw. At sa gabi naman ay ganito. Ginabi na nga kami dito sa taas. Kinabukasan ay ito naman, Sky Runs naman kami. Ho, pigil hininga ito pero enjoy. At ito ay relax kami dito. Nagkukwentuhan lang. Pagkatapos niyan, dito na kami
TV kung saan ang iyong lakas ay mauubos. Mag-i-enjoy ka sa driving for 1 hour kasama ang putikan o para kang nag-aararo ang amoy natin dito. But still enjoy, priceless. Kahit putik pa man yan, basta't ako ang nagda-drive, paborito ko yan, gusto ko yan, unforgettable yan.
Mabuti na lang huminto na ang ulan. Kung nagkataon, daig pa namin kalabaw. At kinabukasan, ito na kami sa aming final destination, ang Virgin Island. Dito ay aking hinahabol ang turtle, ngunit di ko kaya.
Ang mahalaga, nag-enjoy ako sa aking biyahe sa Bohol. Unforgettable.
Kayo, kung nag-i-enjoy ka at nagustuhan mo ang biyahe kong ito, comment down below at click the bell button para updated ka sa mga i-upload ko at magkita-kita tayong muli sa aking mga upload. Follow for more. Salamat sa inyong panunood.